Special coverage. Special coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo. Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five. Special coverage. Special coverage. Dito sa one four nine four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five.
Ay, nakakaloka! Kailan lang mula nang huli tayong magpunta rito. Pero ngayon ay puno na ng political ads!
Ay, naluloka rin talaga ako dahil naglipa ng mga pagmumukha nila dito sa kalsada. At hindi lang yan ha, pati sa T V, nangangampanya na.
Wow! Nangangampanya na! Campaign period na ba? Alam ba ng Comelec yan? Eh, di ba may time frame sa ganyan?
Correct!
So, ayan na nga. Yan din ang tanong ko noon. Kaya minabuti kong makinig sa mga balita. Alam niyo ba, sa interview ni Comelec Chair George Garcia sa Abante Radyo, sinagot niya yan. Sabi niya, maituturing lang na kandidato iyang mga kumakandidato sa anumang posisyon sa oras na magsimula na ang campaign period.
Ah eh, kailan ba ang campaign period?
February eleven hanggang May ten, two thousand twenty-five para sa mga kandidato sa pagkasenador at party list groups. Samantalang mula March twenty-eight hanggang May ten, two thousand twenty-five naman ang campaign period sa mga tatakbo sa Kongreso, mga nais maging gobernador, vice-gobernador, mayor, vice mayor at kanyang mga opisyal.
Oo nga, at base sa Comelec, hindi labag sa batas ang paglabas nila ng political ads dahil hindi pa sila maituturing na kandidato hanggat hindi campaign period.
Ah, ganun pala yon. Ibig sabihin, wala silang nilalabag na batas kahit pa na parang nangangampanya na sila kahit hindi pa campaign period.
Oo, di ba?
Ah, ganun pala yon. Pero sana lang, no, maging maingat sila sa ginagamit na materyales. Yung, kumbaga, eh, hindi ka nakakasira ng kalikasan tulad ng plastic. Aminin natin, hindi naman lahat ng ginagamit nila sa pangangampanya ay nare-recycle, no?
At sana rin maayos yung paglalagyan o pagsasabitan, di ba? Naglalakihan yung billboards. Delikado lalo na kapag may bagyo.
Kaya mga kabante, dapat may alam tayo sa mga nangyayari sa ating paligid.
Makinig tayo sa mga napapanahong balita at kung meron tayong makitang kahina-hinala, dapat i-report natin ito sa mga otoridad.
At syempre, palaging narito ang Abante Radyo na inyong maaasahan.
Pangalagaan ang inyong boto!
Ako po si Romel Lasam Placente.
Ako si Mildred Amistad Bacud.
Ako naman si Rodel Ocampo Fernando ng Marisol Academy!
Ang Marisol Academy.
Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Ya! Ya, Maring Rocky! Hoy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Ya! <laughs> Dito po sa Abante Radyo, D W A R one four nine four.
Ito lang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid di lang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto Ricardos,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Atake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Friday today. Huling Biyernes sa buwan po ng Marso, mga kaabante at kalusob. Uh, pag Biyernes, eh, masarap ang pakiramdam ng marami dahil uh, medyo makaka-relax na kahit pa paano, ano po. Unless meron ka pang trabaho bukas. <laughs> Yun lang, di ba? Uh, pero yung Monday to Friday, eh, kahit pa paano hayahay na mamamayang gabi, ano? Uh, tamang sangyup lang yan, ha? At siyempre, welcome sa Lusob Probinsya. Unahin natin ang headline.
Probinsya Headline.
March twenty, twenty twenty-five, uh, Rody at uh, eighty Celebration sa Davao City.
Happy birthday!
Nasaan pong dadagsain ang mga supporters ni dating Pangulong Duterte. Yung mga local performers, bibida.
Probinsya Headlines.
Political activities, bawal sa mga moving up ceremony, ha? Congressman, konsehal, ho, mayor, ah, Gob, bawal, ha? At graduation, ayon sa DepEd.
Probinsya Headlines.
Start na po kasi ngayon mga kaabante, March twenty-eight, ng uh, local political uh, fiesta. <laughs> Opo, marami na po ngayon ng uh, mababait. Ay, nako, ang dami nila. Mga dadami na po ngayon yung mga palabati sa inyo. Ah, kahit hindi mo binabati, babatiin ka ngayon. Hmm, dami na rin po ngayon mga nakikiramay. May patay ka, biglang may darating, ha? Opo. At ang uh, isa rin magandang headline today, Tubbataha Reef Natural Park, tampok sa European documentary na ang title ay The Blue Quest.
Headlines.
Kabataan, hinikayat na itaguyod naman ang pagkaing Pinoy.
Excellent!
Bakit? Ano bang kinakain ngayon ng mga kabataan? Wala nang pagkain Pinoy? Karamihan mga kinakain ng kabataan ngayon, ano na? Oo nga, no? Sige, ano yung mga pagkain Pinoy kaya, ha? O pwede. Adobo. Eh, sawa na raw sa adobo si Aling Pepang. Naghahanap siya ng menudo. twelve forty-two. Abangan po ang detalye ng mga headlines mamaya sa kabuuan ng programa. Lusob uh, Probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao and worldwide via internet. Oh. Hanapin nyo lang SOCMED ng Abante Radyo at uh, Facebook and YouTube. Magkakarinigan po tayo at magkikita-kita, ha, mga kaabante. Tampok syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad. Syudad.
San Juan City ang ating tampok today, Friday. Ang San Juan City po ay nasa National Capital Region at uh, siyempre ang uh, barangay na pinangangasiwaan ng San Juan nasa twenty-one lang. Uh, maliit lang naman din ang syudad po ng San Juan. Ang mayor dyan ay uh, napakatangkad. Uh, si Mayor uh, Francisco Javier uh, Zamora. Mayor uh, Zamora. Ang vice mayor niya ay si uh, oy, long time no see, kaibigan natin si Vice Mayor Jose Angelo Rafael Agcaoili. Kamusta na po, Vice Mayor, ha? At regards kay Attorney Rico Agcaoili rin, tatay niya. Ang San Juan ay uh, siyempre Tagalog ang salita dito sa Metro Manila, ha? Ano bang may pagmamalaki ng San Juan? Uh, basaan. <laughs> Pasaway ka ba? Sa lahat ng maiisip mo, ha? Saan kilala ang San Juan City? Ah, may arena rin sila? Anong arena? Ah, yung sa Filoil. Oo nga, no? Tama naman, oh. Madalas yata dyan si Del sa si ano eh, sa si, uh, si Sus. N C A A, di ba? Diyan nagbabakbakan. At saka yung volleyball. Yun. May pagmamalaki ng San Juan yan. Thank you, San Juan.
Tampok Syudad.
Alas dose kuwarenta y kuwatro. Diretso na tayo sa hataw na mga live report.
Abante Radyo Live Report.
Ngayon pong makulimlim na Friday, may low pressure area tayo sa Pilipinas na kinukupkop. Pero sabi naman ng PAGASA, hindi raw po siya magiging bagyo. Kaya medyo kulimlimin, maulap ang papawirin, ha? Tubbataha Reef Natural Park, tampok sa European documentary na The Blue Quest. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go, Romy!
Tumanggap ng pagkilala sa mahigit tatlumpung film festival sa buong mundo ang premyadong European documentary na The Blue Quest, kung saan tampok ang Tubbataha Reef National Park. Isang makasaysayang tagumpay ang naabot ng nasabing proyekto para sa marine conservation na layuning ipakita ang mga hakbang na ginagawa para protektahan ang mga marine protected areas na posibleng maharap sa maraming banta. Sa dokumentaryo, itinampok ang tinaguriang The Philippines' Last Ecological Frontier at UNESCO Biosphere Reserve sa Coral Triangle ng Palawan kung saan matatagpuan ang Tubbataha. Ito ay itinuturing naman na isa sa pinakamalaki at pinakamahalagang marine protected area sa Pilipinas na may mahalagang papel sa marine conservation sa loob ng Coral Triangle. Sa pamamagitan ng tamang pangangalaga sa Tubbataha Reef, nabibigyan ng pagkakataon na dumami ang mga isda, maiwasan ang overfishing upang hindi maubos ang marine resources at tumutulong sa pagdepensa laban sa epekto ng climate change. Ng Abante Radyo, ito balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you very much, Romy Luzares. Abangan niyo po at panoorin yung The Blue Quest Palawan, ha? Uh, samantala, si Edwin Gadya na standby na rin.
Abante Radyo Live Report.
Ilan sa inyo kapag ka nagbi-beach, eh, kung may nabiling pagkain somewhere o may dala ay hindi tinatapon sa dagat. Aber, baka ha, tinatapon nyo sa dagat ha, kawawa naman. Samantala, sa iba pang balita muna, standby Edwin.
Probinsya Headlines.
Sa Cagayan de Oro po ay hinikayat ng Department of Tourism Region ten ang mga kabataan na palaganapin nga ang pagkain Pinoy. Sa pagsisimula po mga kaabante ng pag, uh, Panagdait Festival. Ngayong Huwebes o kahapon, ginanap po sa may Liceo Cagayan University ay binigyan diin ni uh, D O T ten Director Marie Elaine, para samang banggitin ng kanyang uh, acronym, no? D O T ten Director Marie Elaine Onchua ng kahalagahan ng kulinarya sa probinsya. Siyempre, ang uh, maganda po din eh, ay uh, hinikayat ang mga hospitality students lalo tigit na paunlarin ang konsepto ng tinatawag ngayon na fusion cuisine bilang isang uh, klase, di ba? Uh, pinagmi-mix na ngayon.
Ang sektor ng pagkain at inumin sa Northern Mindanao ay may kita na labing dalawang porsyento pala sa turismo at may potensyal na tumaas pa sa pamamagitan po ng pakikiisa ng kabataan. Yung adobo ay pwedeng lagyan ng itlog, di ba? At marami pang ibang pwedeng gawin. Uh, fusion. Talaga naman. Masarap ang pagkain ng Pilipinas eh, kaya lang hindi pa rin talaga ganap po na napapasama sa global stage. Uh, kumpara halimbawa pag sinabing pagkain sa Thailand o kaya naman ay sa Singapore o saan pa man lugar, no? O Japan. Pero balang araw, di ba? Si Alex Eala nga eh nakapasok na talaga na matindi. Ah, tindi ng, uh, ng batang yun, no? Congratulations. Pampambihirang tennis sensation talaga. Mga street children dyan sa Masbate, pinahuli ng D S W D.
Abante Radyo Live Report.
Umaabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadja.
Lusob Report.
Go, Edwin, go.
Report.
Yes, Kabady, uh, pinahuli nga itong mga street children dito sa Masbate at sinasabing bahagi umano sa pangangalaga at pagpapahalaga sa kapakanan ng mga kabataan sa lungsod ng Masbate ang ikinasa na surveillance at monitoring sa street at uh, child laborer sa lungsod na sa pamamagitan ng City Social Welfare and Development Office. Nasagip sa nasabing operasyon ang ilang kabataan na naaktuhang hab naaktuhan habang nagsumasampa sa garbage truck na ayon sa ulat ng City Social Welfare and Development Office Masbate ay lubhang mapanganib sa kanilang kalagayan at uh, kondisyon, partikular sa kalusugan sa murang edad. Kabady, upang palakasin ang pagmamatyag at pagpapatupad sa mga programa na uh, nakipag-ugnayan ngayon ang ahensya sa lokal na pamahalaan, barangay officials, law enforcement agencies, at community stakeholders.
Mm-mm.
Ayon sa S W D O, gagawin ito, Kabady, ang patrolya, action, our campaign at kakabog din ang iba't ibang livelihood program sa mga may anak na nasa sadlak o kabilang sa child laborers at mga palaboy.
Mm-hmm.
Sa bahay masilungan ng siyudad ng Masbate, dinala di ang mga hinuling street children.
Mga ilan sila, Edwin?
Ako,
Yung mga hinuli, ilan?
apat, apat ito, itong mga nasa picture lang ay dalawa ang nakuha nila ng picture.
Ah, ah, ap, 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 apat, apat yung hinuli. Okay. So, pa, paano ito? Yung mga magulang nito mga ito, nakakausap na rin?
Yun ang uh, kailang kinakausap, Kabady, dahil mga minoridad nga, kaya pinatawag itong mga magulang ng mga palaboy na itong mga bata dito sa city ng Masbate.
Oo. Ay, delikado din talaga yung ginagawa nila, yung pagsampa sa truck ng basura para, sus ko, giliw. Sige, Edwin, salamat ha.
Lalawigan ng Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta sa Davao.
Probinsya Headline.
Naku, handa na raw po ang lahat sa pagdiriwang mga kaabante ng ika-walumpung kaarawan, otsenta anyos na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Freedom Park ito sa Roxas, Davao City ngayong araw ang pagdiriwang. Tinawag ito na Rody at eighty at uh, Global Celebration of His Life and Legacy. Ayos na rin po ang entablado at iba pang palamuti tulad ng mga ribbon dyan sa kanto ng C M Recto Street at Roxas Boulevard. Magsisimula ang pagsasara sa mga kalsada sa paligid ng pagdaraos ng aktibidad ngayong alas dose ng tanghali at paghanda sa programang umpisa na alas tres mamaya. Humigit kumulang dalawang libong security personnel ang nakadeploy na rin sa nasabing pagtitipon. Inaasang dadagsain din po mga kaabante ang okasyon kaya't hinihikayat yung mga motorista at iba pang dadalaw na planuhin ng maaga ang kanilang mga ruta.
Breaking news.
Ay, naku, napakatindi talaga nito. Si Alex Eala, eh kahapon, di ba't uh, marami siyang napataob na mga Hall of Famer na yata, di ba? Eh ngayon, uh, bigo naman siyang makapasok sa finals ng Miami Open. Kasi tinalo po siya ni world number four, Jessica Pegula, sa semifinal round. Oh, yun ang isa sa hindi masyadong magandang balita, pero just the same ay proud tayo kay Alex Eala sa kanyang sinapit sa Miami Open.
Breaking news.
Kita mo nga naman, no? Three years old pa lang yung Ale, nagtitennis na raw talaga eh. Uh, idol niya, si lolo niya. Oh, ay ganyan ho lang talaga. Uh, parang sa basketball lang, di ba? Ang daming nag uh, uh, sisikap, nangangarap makapunta ng, uh, P, ng N B A, makapasok sa N B A, di ba? Uh, so far, wala pa talagang purong Pinoy na nakapasok sa N B A. Ewan ko lang kung uh, dito sa Abante may makakapasok. Ah, mamayang gabi sa P B A. Oo, eh, Game seven na mamaya eh. Andyan si Sus. Kita mo nga naman ang T N T nakahabol pa. three three mga kaabante. Mamaya Game seven, Sus Mariosep. Ah, ah, yung hininga ninyo, ingatan nyo ha. Ah, cardiac arrest ang dating sa dulo ng labanan. Kadiwa ng Pangulo muli pong umarangkada sa Batangas eh. Umaabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go kaabanteng Nilo.
Muling nagbukas ang kadiwa ng Pangulo sa Kapitolyo ng Batangas ngayong araw sa R R M Dream Zone sa Capital Site sa Batangas City. Ang proyekto ay inisyatiba ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist. Nag-aalok ito ng iba't ibang produkto mula sa mga lokal na negosyante at ang mga organisasyon sa lalawigan.
Kabilang sa mga produktong mabibili ay ang tinapay ng Cuenca, tapa at longganisang Taal, mga Batanggenyo delicacies, dairy products, mga produkto ng Rural Improvements Club, mga sariwang manok at baboy, mga sariwang prutas at gulay, mga ornamental plants at ang ipinagmamalaki ng mga Batanggenyo na sinaing na isda.
Ang? Ay, sus, Ginoo. Yan ang masarap. Sinaing na isda, tulingan. O anong isda?
Tulingan.
Tulingan.
Oo.
Uh,
Layunin nito nga mapalapit ang mga produktong agrikultura sa mga mamamayan sa mas mababang presyo at upang matulungan din ang mga lokal na magsasaka at mga maliliit na negosyante.
mm-mm.
Inihikayat ang mamamayan na suportahan ang mga lokal na negosyante at ang samahan sa pamamagitan ng pagbili dito nga sa binuksang Kadiwa ng Pangulo.
Meron bang ano, kapeng barako?
Akos.
Nabanggit mo na ga?
Ay meron din yan na Kabanting Buddy, oo.
Meron din. Ah.
Halos lahat ng mga pinagmamalaking produkto ng Batangas makikita rito, pati yung mga tawilis at eh, yung mga iba pang mga uh, sa Batangas lamang makikita.
Uh, oo. Ay, very good. Ah, okay. Good, good. At mura ha, uh, Nilo.
Yes, oh, yan. Ang isa sa layunin, yung mababang mga presyo ng mga uh, bilihin may hatid sa ating mga mamamayan na.
Oo. Thank you very much, Nilo.
Okay. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Hoy, bukas abangan nyo po si uh, one to two pa rin sila, Del, no? Ah, uh, Joanne, one to two pa rin yung Lusob Probinsya Weekend Edition kasama si Nilo Del Carmen at saka si Jun Mendoza. Uh, bukas po yan, Weekend Edition. Isang oras po ang Lusob Probinsya kapag uh, Sabado. Kaya po pakinggan, panoorin nyo po at suportahan ha, mga kaabante. Alas dose singkwenta y singko ang oras. Happy birthday today, Friday. Ganda sana kung payday, no? Sakto. Uh, pero hindi pa. Wala pa, no? Nga nga pa tayo, nga nga. Uh, happy uh, Friday birthday today uh, sa mga sumusunod. Uh, Marso twenty-eight, birthday po ni Marisa Abadis. Oy, Ma'am Marisa, happy birthday dyan sa Cebu. Abot tayo siyempre kahit sa panig ng mundo, ha? Basta may internet. At siyempre, happy birthday din kay Shaira Patricia Masangkay, Mirasol Samson, happy birthday. Kay Pamela Camille Ragos, birthday din today. At kay, uh, let me see, mm, Andrea Navarro, happy birthday po, ha? At kay Rona Marie de Dios. Yan ang may mga birthday sa listahan natin ngayong March twenty-eight. Tapos yung uh, iba pa na gusto magpapati ng birthday, iparating nyo lang po sa Abante Radyo at sa Lusob Probinsya. May section tayo ng happy birthday, ha? Uh, meron dito nakasulat kanina. Okay na ba yan? Babatiin na natin. Uh, asa na?
Uh, umatras na, hindi raw birthday. Baka puntahan sa bahay. Uh, si Victoria. Ayun, si Ma'am Victoria Manalad, birthday ngayon.
Happy birthday!
Pupuntahan na sa bahay yan. Alas dose singkwenta y sais. Diretso tayo sa iba pa mga balita. Rosas, standby ha. At samantala, doon sa mga giliw po nating taga-subaybay, ay huwag niyong kakalimutan na marami tayong mga programa sa Abante Radyo ha. Si uh, Boss Ray Langit andito na rin, di ba? Baka nakakalimutan niyo subaybay ng programa niya, eh, kayo din. Comelec, binalaan ang mga contract of service sa job order employees laban sa pagkakasangkot sa partisan politics. Umabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, binalaan ng COMELEC Bicol ang mga contract of service at mga job order employees sa pamahalaan laban sa pagkakasangkot sa partisan politics habang nasa trabaho. Ayon sa Commission on Elections Bicol, bagamat walang employee-employer relationship ang J Os at Contract of Service o C O S sa lokal na pamahalaan o sa national government agencies, sila ay binabayaran pa rin ng pondo ng bayan at ang kanilang oras ay kaya dapat walang bahid ng politika ang kanilang trabaho. Ayon kay Commission on Elections Bicol Regional Executive Director Mario, Maria Juana Valeza, dapat walang anumang aktibidad na naghahayag ng suporta o pagkiling sa sinumang kandidato ang mga ito. Mahaharap niya sa administrative sanction ng sinumang J O o C O S na mapapatunayang sangkot sa nasabing aktibidad. Nilikom na rin ng COMELEC Bicol ang lahat ng pangalan at detalye ng mga J O at Contract of Service Workers sa Bicol Region mula sa mga local government units o L G Us maging sa national government agencies. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat si Rosa Solarte, inyo pong napakinggan.
Pasyal Probinsya.
Tinatanong ko ano may pagmamalaki ng San Juan, madami. At ang papasyalan natin ngayon, baka hindi nyo pa napupuntahan to, uh, singkwenta y dos anyos na kayo dito sa Maynila, ang Pinaglabanan Shrine. Opo, sa makasaysayang lugar sa may San Juan na itinatag nung uh, ipagdiwang po ang labanan sa Pinaglabanan. Isang mahalagang ganap sa kasaysayan ng Pinas noong August thirty, eighteen ninety-six. Sa araw pong iyon, naganap ang matinding laban sa pagitan ng mga Pilipinong nag-aalsa laban sa mga Kastila at mga puwersang uh, kasama nila. Ang uh, Pinaglabanan Shrine, may monumento siyempre dyan. Sa gitna ng shrine, matatagpuan ang malaking monumentong nagpapakita ng alaala ng mga bayani na nakipaglaban. May museo ng kasaysayan. Maliit lang po yung museum sa loob ng shrine at may mga exhibit sa Rebolusyong Pilipino.
Malawak yung park at uh, pwede kayong mag-relax. At ang uh, Pinaglabanan Shrine ay isang makasaysayang monumento, uh, kundi isang uh, pag uh, ninilay-nilay din sa kabayanihan po ng mga Pilipino. Sa kabila ng uh, pagkatalo sa labanang ito, ang labanan sa Pinaglabanan ay nagbigay ng malaking inspirasyon sa mga sumunod na pakikibaka sa ilalim po ni uh, Andres Bonifacio at ng Katipunan. Ho? Uh, da- dapat bisitahin ang Pinaglabanan Shrine dahil po uh, maaari kayong matuto sa lugar, sa kasaysayan ng ating bansa at puno rin daw ng kasaysayan at simbolismo ang bahagi ng shrine. Mura lang naman sa kailangan ng G-Liner, pwede na. Uh, tahimik at maganda rin, ha? Ang Pinaglabanan Shrine.
Pasyal Probinsya.
Speaking of Abante Radio programs, huwag niyong kalimutan Jigo Live, eight to nine p m, that's M W F. Kasama po si uh, Guapitong Jigo Postolero at ang kanyang mga piling panauhin, ha? Every Wednesday, uh, Friday, and Monday. So mamayang gabi, eight to nine p m, Jigo Live. Uh, happy weekend, everyone. Sa Lusob Probinsya Team, thank you. At sa lahat ng viewers, listeners, casuals at mga datihan na. Ako po si Buddy Oberas. Enjoy the rest of the day. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.